Hello guys! Welcome and welcome back po sa channel natin. Today, tuturuan ko kayo ng madaling way ng pagluluto ng sago na walang natitirang puti sa gitna at hindi na natin siya kailangang ibabad overnight. So ano pang hinihintay natin? Let's start! 1/4 kilo ng sago ang lulutuin natin at gumamit ako dito ng 6 cups ng tubig. Pakukuluin lang natin yan sa isang lutuan. Then kapag kumulo na yan, ilalagay na natin yung 1/4 kilo ng sago. Ayan, nailagay ko na nga yung sago, then halo lang ng konti, tapos tatakpan natin yan at pakukuluin natin sa loob ng 10 minutes sa medium heat. After 10 minutes ng pagpapakulo, eto na siya. Meron pa siyang puti-puti sa gitna. Ang gagawin natin, patayin lang ang apoy, then takpan, tapos ibababad lang natin siya sa loob ng 30 minutes. After 30 minutes of soaking, eto na siya. Nagdikit-dikit yan, syempre kasi lumamig na. And syempre ang gagawin natin dyan, hugasan natin yan para maghiwa-hiwalay. Then after nating mahugasan, maglalagay ulit tayo ng tubig dyan para pakuluin sa loob ng 20 minutes. Ayan nga, hinuhugasan ko na siya at pagkatapos ko siyang hugasan, naglagay lang ulit ako ng tubig para pakuluan sa loob ng 20 minutes. At habang pinakukuluan nga natin yan sa loob ng 20 minutes, mayat maya mo lang siyang bibisitahin para haluin para maiwasan natin na dumikit sa ilalim yung sago. At kung bago ka lang sa channel natin, please click the subscribe button and pakiclick mo na rin yung notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng bagong video, and click mo na rin yung like and share para matulungan natin na mag-grow yung channel. At kung may suggestion at comment ka, nandyan lang po ang comment box natin sa baba. Free po na mag-comment ka dyan.
Ayan, after nga po ng first visit natin at nahalo na natin siya, takpan lang ulit, then maya-maya bibisitahin na ulit natin yan para haluin. At eto na nga siya sa second visit natin, eto na siya. Medyo meron pa rin talaga siyang puti sa gitna. Hahaluin lang natin yan, then syempre papatayin na natin yung apoy at isusoak ulit natin siya sa loob naman ng 20 minutes. Take note guys, kailangan na saradong sarado yung takip niyan, kailangan na hindi siya nakakasingaw para tuloy-tuloy yung proseso ng pagkakaluto. And after nga po ng 20 minutes na pagbabad, eto na siya. Clear na clear po yung sago natin. At huhugasan na ulit natin siya para maghiwa-hiwalay. Kaya guys, kung naghahanap kayo ng mabilis na way ng pagluluto ng sago, itong paraan na to ang gamitin mo. Hindi mo na siya kailangang ibabad overnight para lang makapagluto ng sago. And ayan guys, hanggang dito na lang po. Sana po nakatulong sa inyo tong video na to, and please, wag po sana natin kalimutang mag-subscribe and paki-click na rin po yung like and share para po malaman ng iba at makatulong din po tayo sa kanila. And syempre guys, maraming maraming salamat po sa panonood. Until next video!